Hello, kumusta kayo guys? Ito pala si Hepe Molex uli. Ito guys, may tagas yung tubo namin. Kaso lang wala kaming spare na flange guy na undersize yung inner diameter. Kaya nagtorno ako ng flange guy para kukunin yung inner diameter. Ayan guys, i-insert yan doon sa standard flange guys kasi malaki yung inner diameter guys. Ito yung standard flange guys. Ayan, malaki yung inner diameter. Kaya ni-reduce namin yan guys. Pasensya na guys, hindi namin nakuha ng video pag-insert nitong reducing piece. Ayan, welded na yan guys. At saka kaunting grind na lang sa surface. Ready to install na yan guys. Ngayon dinala namin yung pipe sa location kasi yung bolts guys hindi papasok, lihis yung mga bolts guys. Kaya dito namin tinatak para sigurado guys. Ayan, dinala namin uli sa workshop para i-full weld na guys. Ayan, pino-full weld na. Lahat na welding tack yan guys, pino-full weld na. Kami ni third engineer at chief engineer ang tandem dito sa fabrication guys. Kasi di ko naman pwedeng si third engineer nakatutok lagi rin dito kasi duty-duty sila. Nirelibuhan ko rin si third engineer para makapahinga rin siya. Expected talaga guys na ganito ang mangyari sa mga lumang barko guys. Ito naman ay para sa T, sa inlet seawater rin to guys, para just in case pwede rin siyang kabitan ng fire hydrant dito kung may trouble yung main seawater cooling pump. Ayan guys, finished product na yan guys. Kaunting grind na lang sa mga flux. Pagkatapos guys, i-install na namin yan doon sa location niya sa may central cooler namin guys. Ito na guys, naibalik na namin yung tubo sa position niya. Pagkatapos tinesting guys, sa awa ng Diyos, okay naman, walang tagas. Kaya successful ang fabrication guys. Maraming salamat po sa inyong panonood guys, at huwag kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel at i-follow ang aking Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo guys.